Hello mga ka-afam! Hi! It's me, Mami Jolie! Sino ba namang hindi matatakam kapag ito ang dessert mo? Buko salad is the best talaga. Yung buko binibiyak na niyang ating captain. Thank you po sa pagbiyak, Captain Jonas. Tulong-tulong kami sa paggawa para mabilis lang din mai-prepare yung dessert. Fast forward natin, mabilis ang pagkuskus lang yan. Pagkatapos natin kuskusin ang mga buko, inilalagay natin yan sa malaking lagayan para doon na paghalu-haluin lahat ng ingredients. Maraming buko yan. Alam ko naman marunong na din kayong gumawa ng buko salad. Paghalu-haluin lang naman lahat ng mga ingredients niyan. Alam nyo ba na meron akong natututunan sa paggawa namin ito? Masasabi kong kapag talagang nagtutulungan ang bawat isa, mabilis lang talagang matatapos ang mga gawain. Sa paggawa namin ito, hindi kami inabot ng isang oras dahil marami kaming gumagawa. Kapag kasi maraming gumagawa, talagang mabilis lang. Hindi kagaya ng nag-iisa ka lang na gumagawa ng buko salad, marami kang gagawin. Kaya talagang masasabi kong mas mainam kapag marami at nagtutulungan ang bawat isa, lalo na kapag pamilya kayo. Dahil kapag pamilya, dapat sama-sama at nagtutulungan. Ang masaya pa doon, nagkukwentuhan kayo ng mga masasayang mga memories o yung mga kwentong nakakapagpasaya din sa inyo, di ba? Minsan, may mga pagkakataong nagpipikunan kayo, minsan din naman nag-aasaran, pero at least kasama mo yung pamilya mo. Yun ang isa sa mga natututunan ko. Masarap kaya sa feeling yung kasama mo yung pamilya mo kapag meron kang ginagawa. Hindi ito matutumbasan ng kung anumang material na bagay. Iba na kasi ang panahon ngayon eh. Ang mga pamilya ngayon, kahit na magkasama sa isang bahay, parang magkakalayo sa isa't isa. Alam niyo ba kung bakit? Yan ay dahil sa technology. Siguro hindi lang natin siya masyadong napapansin dahil parang nakasanayan na natin. Pero ang totoo, iba talaga siya sa panahong wala pang cellphone at sa panahon ngayon na meron ng cellphone. Aminin nyo man o sa hindi, meron kayong mga kasama sa pamilya na kapag nagsasabi o nag-uutos sa inyo, ichina-chat lang kayo sa Messenger. Kesa naman personalin ka na kausapin. Iba pa rin kapag personal kang kinakausap. Kaya mas masaya talaga na laging nagkikita-kita at nag-uusap ang bawat pamilya dahil magkakaroon kayo ng bonding at masaya at mas masarap na ugnayan sa isa't isa. Yun ang nagiging lesson sa paggawa ng buko salad na ito. Maraming salamat sa panonood. Please like, follow, and share this video. Bye-bye! Love, love!